Bakit nagbukas ng imbestigasyon ang I C C? Nang maupo sa pwesto noong dalawang libo't labing-anim, inilunsad ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang giyera kontra droga na humantong sa libo-libong pamamaslang ng karamihay maralitang tagalungsod. Natuklasan ng Human Rights Watch at iba pa na palagiang pinapalsipika ng mga pulis ang ebidensya para bigyang katwiran ang ilegal na pamamaslang. Iniulat ng gobyerno na nakapatay ng anim na libo, dalawang daan limampu't dalawang katao ang Philippine National Police at Philippine Drug Enforcement Agency sa operasyong kontra-droga nito mula Hulyo uno, dalawang libo labing-anim hanggang Mayo tatlumpu't isa, dalawang libo dalawampu't dalawa. Nang mahirang na presidente si Ferdinand Marcos Junior noong dalawang libo dalawampu't dalawa, inihinto ng gobyerno ang paglathala ng estadistikang ito. Hindi kasama sa opisyal na bilang ng namatay ang mga pinaslang ng mga di kilalang gunmen na sa paniniwala ng Human Rights Watch at iba pang sumusubaybay sa karapatan na may kapani-paniwalang ebidensiyang nakikipagtulungan ito sa mga lokal na pulisya at opisyal. Nataya ng O H C H R sa isang ulat noong dalawang libo dalawampu na ang bilang ng mga napaslang ay hindi bababa sa walong libo anim na raan animnapu't tatlo. Pahayag ng mga lokal na grupo sa karapatan at hinirang ng gobyerno na Komisyon sa mga Karapatang Pantao ng Pilipinas na ang totoong bilang ng drug war killings ay posibleng triple ng bilang sa report ng U N. Ang saklaw ng drug war killings ang nag-udyok sa dating prosecutor ng I C C na si Fatou Bensouda na ianunsyo noong Pebrero dalawang libo't labing walo ang pagbubukas ng panimulang imbestigasyon sa mga pamamaslang. Konektado ang marami sa mga ito sa extrajudicial killings sa pagpapatupad ng operasyong kontra-droga ng pulisya. Noong Mayo dalawang libo dalawampu't isa, alinsunod sa pagsusuri niya sa mga krimeng ito, humiling ng autorisasyon si Bensouda mula sa korte na magbukas ng imbestigasyon sa sitwasyon sa Pilipinas. Inautorisahan ng Kamarang Pre-Trial ng I C C ang pagbubukas ng imbestigasyon noong Setyembre dalawang libo dalawampu't isa.